Kaya alam mo yung ginawa ni ano, maganda yung ginawa ni Senator Robin eh.
Mhm.
Kasi nga, kaya ayaw yung mga yan, magkakaroon ng, kasi di ba sinusulong nila yung federalism.
Mhm.
Pag nagsulong kasi ng federalism, mababago yung sistema eh. Mawawala yung mga senador. Yung six-year term, tatamaan.
Mhm.
Kaya ang ginawa ni Senator Robin, nag-usap nga kami nung isang gabi. Sabi ko, tama yung ginawa mo na <clears throat> na ano, na yung six-year term hindi tatamaan. Diba gusto niya fifty-four senators.
Mhm. Oo, fifty-four.
Yung, pero yung, yung twenty-four, pang national pa rin. At saka, sabi ko sa kanya, <clears throat> maganda yan, kaya lang kung ako yung naman ikaw, gawin mong effectivity ng Constitution after the six-year term ng presidente at vice, saka ng senador.
Mhm.
Kasi ang mga Pilipino talaga ayaw nila ng nag-i-extend ka na, yung nag-i-extend mo yung term.
Abrupt. Mhm.
Kasi, oh, kasi under that, magiging <laughs> extend mo ng two years pa eh.
Tapusin mo na yung term. Mhm. Hmm, mm.
Bago papasok yung every four years. Oh, sabi ko, gawin mo, kung hindi, may reaction na naman dyan. Pero panahon na magbago tayo ng saligang batas, maraming dapat baguhin dyan.
Hmm.